Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, maugong ang balita na aalis na daw si Tots Carlos sa Creamline. Totoo nga ba? Pero hindi naman ata kasi nga mag import daw itong si Tots Carlos sa Japanese team. O, di ba? Pupuntang Japan daw si Tots Carlos pero di natin sure kung talagang inaccept yan ni Tots Carlos kasi nga nakausap niya na ang Japanese coach at nan- nanonood siya ng last game ni na Tots Carlos sa semifinal. Ayan, iiwan na nga ba si Maring Jema ang connection ni Tots Carlos at ni Jema Galanza? B F F talaga silang dalawa sa loob at labas ng court. Talaga makikita nyo ang kanilang closeness. Kahit si Ella, di ba? Ang cute lang nila. Kaya nakakalungkot kung totoo nga na mag import tulad na Jia at Sir Domingo si Tots Carlos sa Japan. Para mawawalan din ng isang haligi ang Creamline, pero yakang-yaka yan ng Creamline kung si Alyssa Valdez pa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.